Ngayon mga ka five nine, dito tayo ngayon sa L T O uh, sa Novaliches para magparehistro ng motor natin kasi expired ng papel. Dumating tayo dito, time check muna. Ayan, alas singko na, five oh four. Okay, tara, pasok na tayo sa loob. Ayan, uh, papasok na tayo sa loob ngayon mga ka five nine. Ayan, nandito na tayo sa loob. Ayan, konti pa lang yung tao. Makikita natin. Punta tayo doon sa may ano, ah, kuha muna tayo ng insurance at saka sa emission. Babayad tayo. Para malaman niyo rin kung magkano na yung babayaran natin sa insurance at saka sa pag-emission natin. At uh, ayun, lakad-lakad muna tayo. Ayan, makikita nyo naman dito sa testing area, oh, para sa emission wala pa. Ayan, waiting pa tayo. Ayan, kung makikita nyo, konti pa lang. Ayan, napakalinis pa. Pre, ang aga natin dumating. Time check. Oh, magsi seven na. Ay, magsi seven A M na. two hours na tayo. Ah, pero dito sa emission, nagsisimula nang magtawag ng pangalan para magbayad. Ayan, nabaliktad na nga yung video ko, ayan, no. Ayan, mga ka five nine, kita nyo naman, maliwanag na. Ayan, oh, sa emission, oh, maliwanag na. Kanina, ang dilim pa. At ayun nga, napasalang na tayo sa emission natin mga ka five nine. At ito na, uh, malapit-lapit na tayo. At ayun, pasado tayo. Uh, punta na tayo dun sa para ano, uh, magbayad sa loob mismo ng L T O. Time check muna tayo. Anong oras na kaya? Uh, ayan, no, magna nine na. O, eight fifty na tayo natapos sa emission. Ayan, dito na tayo sa loob ng L T O mismo. Ayan, para sa evaluation. Ayan, dito muna sa information. Ayan. Tapos dito tayo sa cashier. Magbabayad na tayo. Ayan, ang bilis lang, no? Kasi konti lang. At ayun, ito nga yung binayaran natin. Natapos na natin, ano, one hundred ninety lang kasi extension lang pala yung nabayaran ko. Dapat pala July pa ako nagpa-rehistro. Ayan, babalik pa ako sa uh, July ulit. Ano ba, another rehistro na naman. Ano ba yan? Kaya ayan, one hundred ninety lang mga ka five nine ang aking nabayaran. Time check, anong oras na natapos? Ayun na, nine twenty-three tayo natapos.